Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Patuloy na naghahanda ang mga residente dito sa bayan ng Aparri sa pinangangambahang bugso o lakas nitong posibleng maging super bagyong Nando. Katunayan, kanya-kanya na nga silang pagpapatibay ng kanilang mga bahay. Ang ilang mga bahay dito ay talagang nilagyan na nila ng tali, no? Para nga talagang masiguro na hindi tatangayin ng hangin yung kanilang mga bubungan. At naglagay na rin sila ng mga sandbag sa ibabaw ng bubong dahil nung nakaraang bagyo, yung bagyong Marce, eh halos karamihan sa mga bahay dito, eh naubos talaga yung mga bubungan, marami mga bahay ang nabuwal at mga establishmentong nasira dulot nga ng mga nagsunod-sunod na bagyo. So ngayon, ang ginagawa ng mga residente, eh pinapatibay nila yung kanilang mga tirahan. In terms of paglikas, nag-declare na ang LGU o lokal na pamahalaan ng Aparri ng preemptive evacuation. So, magpapaikot na sila ng bandilyo para nga i-announce sa mga residente na kailangan na nilang lumikas dahil itong lugar eh talagang bahain, no? Lalo dito sa area ng Aparri, halos katabi lang ito ng ilog at ng dagat. At yung iba nga talagang patuloy pang nagpapatibay ng kanilang mga bubungan. Ayan o, si Kuya. So, naghahanap pa sila. Inaayos pa nila yung mga bubong. So, ang pangamba kasi ng mga otoridad, kapag tumama yung bagyo, eh posibleng gabi o madaling araw, which is delikado. Dito naman, sa area na ito, makikita ninyo, nandito na halos lahat ng mga bangka. Inangat na nila mula sa ilog, mula sa pampang, para nga masafe lamang yung kanilang hanap buhay. Ito mga bangka na ito. Kailangan pa dyan ng maraming tao bago mabuhat yan, no? Yang mga bangka. Sa mga oras na ito, nararamdaman na yung pag-ulan at lumalakas na rin yung hangin. Katunayan, dito, ito yung Cagayan River, yun naman yung Philippine Sea, yung malakas yung mga alon. Pero kapansin pa sila talagang malakas na halos, no? Yung alon doon sa part na yon. Pero Nandito pa yung mga residente. Pamaya-maya sila ipalilikasin na rin ng mga otoridad. Ano ho yung hinuhukay ninyo? Ano ho yan? Pampabigat? Kaya meron silang mga iniipon na buhangin. Ito yung para sa sandbag, mga kapatid, no? Nagawa sila ng sandbag, lalagay nila doon sa pinaka bubungan nila. Oh, tapos na kayo maligo. May mga naligo din pa eh, mga bata. So, yun mga kapatid, kita nyo, no? Malakas na talaga yung pinaka mga alon, hampas ng alon doon sa area na yon. Kasi yan, open sea na yan eh. So, ang pangamba nila, itong mga bahay dito, posibleng abutin kapag mangyari yung pinangangambahan na hanggang 3 feet, ay 3 meters rather, 3 metro na taas ng alon or storm surge na hampas sa mga kabahayan dito sa lugar. So isa lamang itong Aparri sa posible at pinangangambahan nga na baka maapektuhan bukod pa iba pa mga bayan na malapit dito sa dagat. So sa mga kababayan natin dito sa Cagayan at sa northern part ng Luzon, mag-ingat po tayong lahat. Muli, ako po si Mon Gualvez ng News 5 at yan ang aking istorya ngayong araw.